Good morning mga karosas. Meron tayong ayusin na microphone ngayon. Wireless microphone. Dahil hindi na to gumagana. Ayaw gumana, ayaw magka-power.
Ito, yan yung ano,
Ito yung hindi gumagana.
yan yung hindi gumagana.
Ito.
Ewan ko ba, pero parang okay naman siya.
Meron dito tayong battery. Ayan, dalawa. Dalawa lang. Testing natin ito daw kasi yung hindi gumagana. Tingnan natin.
Ano na yata yung battery niyan kasi ayaw na rin yan dito.
Ayan o. Oh. Pagka inoon siya, wala siyang makitang ilaw dito.
Nabatian mo na, may nagakinanta.
So, kailangan masira talaga siya. Itong isa. Tingnan natin itong isa.
Kailangan nakakunik dito yan.
Ito ang isa, tingnan natin.
Hindi magpa-power yan pag hindi nakapasok yung ano dito.
Pa-power yan.
Hmm. Ano. Oh.
Ayan mga karosas, oh. Itong isa meron.
Ito buo pa tong anong ganda ng ano niya. Oh.
Ay, mamatay-matay siya mga karosas.
Ayan nga, inis-is ko lang yan, kalawangin yan.
Ayan, tingnan natin. Uh, check natin itong battery kung oh, oh, palagay ko okay pa to. Check muna natin mga karosas itong battery. I-test natin.
Ingay talaga rito, maingay.
Lagay natin sa twenty volts.
one point fifty, one point five, one point five, fifty-five, one point five five. Okay pa to. one point five. Ito namang isa. Again. Oh, naging one point five na tong isa. Pero okay pa siya. one point four o one point five. Okay pa naman. Okay pa naman yung battery.
Baka may naputol ko.
Oh.
Ito yan.
Ito ba yung hindi gumagana? Ah, tingnan natin. Ayan pala oh. Kulay kalawang. Ay pala oh. So baka dito ang diferensya. Di, pa, di ako sigurado pero kulay kalawang yung ano niya. Yung nilalagyan ng battery. Kilalawang. Tapos tong isa naman, ayun oh. May kalawang din siya. Yung spring naman. Yung spring naman may kalawang. Oh, kailangan linisin muna natin to para maayos natin yung ng mabuti. Ito mga karosas, ito lang muna ang subukan natin. Linisin na muna natin tong itong kalawang na to. Ito yung WalangPower eh. Yung kulay blue na to. Tanggalin natin ito. Linisan natin, iliyahin natin.
Siyos, pakainin mo na lang yun doon.
Basta try natin kung gagana. Ito, try natin itong lihahin muna. Meron akong liha rito.
Ano? Kailangan manood ako ng pang-live ah. Yung live ng
Ayan mga karosas, nilinis ko na, niliha ko na. Try naman natin ikabit uli kung gagana, testing natin. Kapag hindi ito gumana, uh, bubuksan natin ito sa loob. Baka may natanggal na na wire. Ayan. Eh, try muna natin kung may power. Ayun mga karosas, oh, nagka-power. Yung walang power kanina, nagka-power na siya. Ayun, hindi siya nagbe-blink-blink. Ayun lang pala ang problema niya. Ay, nag-blink-blink. Pero ganito talaga siya.
Ganyan talaga.
Nagbe-blink talaga to.
Mm.
Ayun, okay na, nagka-power na siya mga karosas.
Siyempre, pag ano,
So dito lang pala, sa kalawang lang ang problema niya. Buti naman walang put-, walang putol yung mga wire niya sa loob. Buti dito natin inuna, di doon sa mga sa loob. Ayan mga karosas, okay na to. Ayan oh. Mayroon na siyang ilaw. So itong isa, bubuksan na lang natin to dahil may kalawang rin yung spring niya. Linisin natin yun.
gumagana man yan.
Gumagana yon.
Gumagana man yan.
Maganda pang pang jowit to mga karosas, pang jowit, lalaki at babae. Ito sa lalaki, ito sa babae. Ito yung sinasabi kong kalawang. So parang hindi naman kailangan ng tanggalin. Kasi sabi nung asawa ko gumagana naman daw. Kaya lilinisan lang natin, lagyan natin itong W D forty. Um, hindi na natin kailangan buksan. Kasi kailangan pag, nat pag tinanggal natin itong spring, kailangan tanggalin pa natin itong ito saka dito. Huwag na natin ano, buhusan na lang natin ng W D forty. Itong W D forty ko nawala yung pampindot rito dahil pinaglaruan ng alaga ko. Hindi ko na makita. Kaya ito na lang. Akala ko kanina may mga sira na wire kaya wala siyang power. Akala ko may sira sa loob. So nakita ko yung kalawang, baka doon lang. Ay, ay, ayun. Yung kalawang lang yung tinanggal natin at okay naman pala. Hindi na natin kailangan buksan sa loob. Kaya ito kailangan nga pala mga karosas. Dahil nai-stack yung battery rito pagkaluma na yung battery tapos na-stuck rito, magtutubig yung kakalawangin talaga itong mga to. So kailangan talaga pag gagamit kayo nito, pagkatapos gamitin, tanggalin yung battery para hindi magtubig yung battery. Kasi pag matagal hindi nagagamit tapos naka nandito lang siya, magtutubig yun. O masisira talaga, kakalawangin yung loob. O, maganda talaga ano, alagaan din yung gamit. Yan. Try natin uli. Ayun, maganda pagkailaw mga karosas. Ayun oh. Magpapatay hindi pala talaga siya. Ayan oh. Nagpabili ako ng battery para parehas nating matesting yung microphone.
Tapos kakantahan na tayo, Santa Salam.
Testing natin.
Kabit mo to.
Ito.
Kabit mo itong battery.
At eh, ayan. Ayan si Serena, oh. Kantang-kanta na siya.
Siyempre, magiging singer na naman tayo.
Oh. Kantang-kanta na si Serena.
Ayan, ikabit na natin na.
Sige, eh, testing mo nga. Testing namin doon sa aming mini karaoke.
Mga karosas, okay na yung mic ko, yung wireless na mic.
Ayan, sige na.
May magagamit na naman ako sa pagkakanta. Ayan siya. Ano. Ayan na mga karosas, i-charge muna natin to para mamaya hanap ako ng charger.
Ayan mga karosas, hanggang dito na lang. Bye-bye.